Madaling araw sa Basilan. Walang buwan, walang hangin. Tanging mahinang alon lang ang naririnig. At sa gitna ng dilim, may isang maliit na assault boat, sakay ang mga Scout Ranger. Ilang buwan nang sinusundan ang galaw ng Abu Sayyaf para hanapin ang iisang tao. Araw-araw, palapit sila ng palapit, mabagal, tahimik, pero tiyak. Alas 4 ng umaga, kalmado ang dagat, itim ang paligid, at sa malayo, may bangkang mabilis na walang ilaw, diretsong papunta sa dilim. Pumwesto ang sniper, huminga ng malalim, hinayaang sumabay ang paghinga sa galaw ng alon. Isang putok. Isang aninong nahulog sa tubig. Walang sigawan, gumalaw lang sila ng kalmado. Lumapit sa bangka, kinumpirma ang katawan, kinuha ang ebidensya, at tahimik na umalis. Ganyan sila kumilos. Malinis, mabilis, at sukat ang bawat galaw. At bago pa sumikat ang araw sa kalangitan ng Basilan, wala nang makapagsasabi kung saan na napunta ang Scout Rangers.